Okay, so hello guys, good morning. Magandang araw po sa atin lahat at magandang tanghali po, Pilipinas. Ayan, so muli guys, nagbabalik po mga kabustor natin dyan. So, mo-update ta guys, karon adlaw Martes, no, October 15, 2024. So ilang araw din tayo hindi nakapag live at nakapagbahagi guys, no, sa atong live. Pero nag-share naman po tayo, no, sa ating mga post. Pero yun nga lang guys, paisa-isa, no? Minsan tayo nagbibigay ng mga probables. So, nabisi lang po si Boss Thor mga boss. Sa mga nag-aantabay po sa atin, stay tuned lang po kayo mga boss dahil nagbabalik po ngayon si Boss Thor para ang araw po ng Martes. Sana po tuloy-tuloy na po tayo sa ating mga probables at sa mga bagong pasok lang po dyan, no? Sa mga napadaan lang po sa ating YouTube channel guys. So palihog ko ninyo guys, Boss Thor po atong name sa atong YouTube channel at Mr. Thor Guide naman po sa ating Facebook page. Ayan, so i-follow na po ninyo ko guys. At syempre i-subscribe na rin po ninyo guys ako, no, sa ating YouTube channel. Mo ni atong official YouTube name mga boss na Boss Thor. Okay, so balik tanaw tayo dito sa ating mga numero guys, no, kahapon, no, ang resulta is mo inang resulta kahapon ha. 2 PM, update lang tayo sa resulta kahapon. Ayan, so okay, so mo ini ang first draw sa 2 PM is 278 mga boss to. Nagdalawang balik na po ito. Next is 271. At ang last na numero na lumabas kahapon sa 9 PM draw is 159 mga boss. So mo ini. Ayan, so nailista ko na po ang pagkasunod-sunod ng mga official result. Ayan, sa petsa 13, 14 ha, 738, 450, 443, 278, 271 at 159. So officially guys, yan po ang mga resulta kahapon. Okay, so dito na po tayo sa ating mga probables today guys. Pakuha na po ninyo ng inyong mga ballpen at papel at ilista po ninyo mga boss. Baka magustuhan po ninyo ang ating numero ngayon sa Martes. So gwapo ning mga boss ang atong zero, no? Ang atong guide. So best guide naton today, atong guide, no? Guide. Ang guide nato is 0 5 9 0 5 9 7. Ayan mga boss. Yan po yung ating guide. At ang atong best na numero is 0 at 5. Oh, mo ini 05 ang atong best. So it's either 5 or 0. Pero guys, ang akong findings dito sa 0, possible po mag-on the spot siya, no? Ang 0, 2 PM. So itry lang po natin. So kusog ko ang 0 karot alas 2 ha. So nationwide.
So may atong official guide na 0597, mga posibleng mag-raise guys, no, kaning 0597 ha. Okay, so partner na lang ninyo guys kung naami pa partner diha. So tan-awa na lang ninyo ang akong kombi. Baka ito po ang iyong numero din, no, na mapipilian. Okay, so dito po tayo sa ating mga may doubles tayo mga boss ha. So unahin natin yung doubles. So meron tayong best doubles. Sa best doubles na to, meron tayong 550. So meron tayong 550 or 500. Baka magbalik si 0, mag-doubles. So target rumble ni siya mga boss. So maganda ito tayo ang guys sa 2 PM only ha. Target rumble ni, target rumble. So 2 PM lang to guys. So kayo na pang bahala kung patdam pa niyo sa alas 5 at alas 9. Sa ako is best na to tayaan sa alas 2 only. Okay, so nakuha na po ninyo. Pakisulat po ng ating best doubles. Next tayo sa ating depensa. Sa depensa naman, meron tayong 2 combination. So meron tayong depensa. Lagay ko dito 2 depensa. 2 depensa. 2. So mo ini guys, atong 2 depensa kombi. Ang primero nato, ang una nating combination maning atong 950 ha, 950. 950 og 150. Okay, so target rumble gihapon. Target rumble. So mo ini atong combinations na 950. So good for 2 PM and 9 PM. 9 PM. Ayan. So maganda siya tayan sa alas 2 at alas 9. Kaning 150 mga boss, so 2 PM only. So pwede po ninyo na last 1 ha. Last 1 ninyo ang ating 950. Last 2, 50, 9, 59 og 51. So bali-balihan na lang ng last 2. Pwede 95, pwede rin 90, pwede rin. So yan lang akong i-sure na last 2 ha, 50, 59, 51. So posible mag gitna si 5 or mag ending ha. So wala lang ang plastada mga boss.
Okay guys, next tayo sa atong last final combi, ang atoang VIP na numero. So, gamay lang to tong numero guys, gamay lang to ha. To combi. So ibabalik ko lang tong combination nato na 510, 570. May ini itong 5. So kusog ni guys. Kani nga atong 570. Alas 2, alas 5 ni. Kusog ni alas 2, alas 5. So pwede po natin to bagdukan 500 sa ganahan sumabay, no? Kung kursunada po ninyo itong ating 570. So pwede natin yung bagdukan sa alas 2. Alas 2, no? So balikan lang ninyo guys alas 5. Kaning 510 na to. So maganda ito tayo. Target rumble ni ha. Lagay ko dito. Target rumble matic. So i-all draw lang natin to guys. So 2 PM to 9 PM. So matic ito ha. Kusog ni sa alas 2 at alas 5 kaning 570. Kalimitan dyan po ito naglalabas mga boss. Bihira to sa alas 9 ha. Pero i-sure lang nato na matayaan nato ni guys kahit man lang rumble, no? Basta mapat na lang nato. So bihira ni mo sold out ha na 570. So always to dihado. So makakataya kayo nito kahit mga around 1:30 PM makakataya pa kayo dito sa ating 570. So muna siya itong plastada. Pwede rin po dito 750. Pwede rin yung 750 guys. So 705 pwede rin po. Yan lang akong kurso na plastada ha, 570. So ang atong last final combi. Last final combi nato is 9. Sulod ko lang si 9. 9. Ni. Kusog din tong 950 na to mga boss sa alas 2 at alas 9. So kusog ning 950 ha. 9. Ay sorry, nag 950 na pala tayo kanina, no? Sa atong depensa. 960 pala, sorry guys. So 9 6 Oh, 960 na eh. So, wala na. Gisabi ko na ang 960. So, pat din na lang ninyo guys, kahit man lang makarambol kayo dito. Ayaw lang ninyo bayain ning atong 960 kay kusog ning 960 din mga boss. So, kalimitan to lumalabas alas 2, alas 5 at alas 9. Minsan sa alas 9, makusog din to guys, no? Sa alas 9, 960. So, ilagay ko lang dito guys, 2 PM. Basta ang atong VIP numero is 2. Diretso ni largo, 2 PM to 9 PM. Ha? Kani, pili lang ninyo guys kana atong combination na dalawang VIP na numero. So gwapo na atong kombi guys, ay niyo kalimti, ana no, ay niyo bayai ang atong 570 og 960. So kusog ni sa alas 9 ha. Kaning 960 og alas 5, alas 2, no? So kahit sa alas 2, rambo lang natin sa 960. Basta balik ka lang ninyo sa alas 5 kaning 960 ha, 5 PM draw, gwapo nito. 960 at 9 PM draw. So pwede po natin itong bagdukan, oh, no? Bagdukan og 200 or 150 target kaning 960, no? So sa ang 570, inuulit ko po, kusog na sa alas 2 at alas 5. So pwede po ninyo na guys bagdukan, no? Kayo na pong bala, sa inyo lang makakaya ha. Okay. So yun lang po mga boss ang ating official po na numero. Ayan, may doubles naman tayo na binigay, no? Pangdipinsa natin pang doubles. So kita-kita na po sa mga susunod po natin na video mga boss. Ay kalimot pag like naman po ng ating live. Maraming maraming salamat. Kung bago lang po kayo guys sa atong YouTube channel, ay kalimot guys pag subscribe para updated tayo sa ating mga numero araw-araw. Ayan. So shoutout nga pala sa ating mga members po natin dyan sa community kay YouTube guys ha. So nagpo-post tayo dyan. Nag-update po tayo dyan sa ating community. Ayan, sa mga gustong sumali sa ating community guys, to slow ka lang ka ng subscribe, no? Katabi po ng subscribe, may nakalagay po yan, join. So mag-join lang po kayo mga boss, no? Para makasali po kayo sa ating community. Yun lang po at good luck at maraming maraming salamat po sa inyong panonood.